Pagkamatay ni Jemboy Baltazar. Sa Senado, ang mga pulis na Navotas sa sangkot sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar. Pina-cite in contempt ang dalawa sa kanila dahil sa pabago-bagong pahayag. Narito ang aking report.
Your Honor, nasa piskal na po yung kaso, Your Honor.
So what kung nasa piskal yung kaso nyo? Gusto mong ihinto ang investigasyon ng komite na ito? Dahil may kaso na kayo kinakaharap? Nobody can stop our investigation.
Akala mong mga batang paslit
Galit na galit na naman si Bato. Easy, easy. Oh, habang galit na galit kasi Tulfo, tawa-tawa lang. Chill. Chill ka lang, sir. Chill. You're ano eh, getting your emotions get in the way. Oo eh. Don't let your emotions get the best of you.
Na pinagalitan sa Senado ang anim na pulis na Navotas sa sangkot sa pagpatay sa 17 anyos sa si Jemboy Baltazar. Siya ang binatilyong sinasabing biktima ng mistaken identity.
6 versus 1, according to reports. Aba, ano pong akala nyo sa mamamayan? Pang target practice? Mga sir, you are supposed to preserve life, not take it.
Paliwanag
Ito naman si ano? Ito naman si Hontiveros. Diyos mio. Kailangan pa may binabasa ka para lang sermonan mo yung mga pulis? Ganyan ka kakupad? Walang hiya naman talaga.
ng team leader na si Police Captain Joseph Carpio, may tumawag sa kanilang informant na nasa gitna daw ng ilog sakay ng berdeng bangka ang hinahanap nilang totoong suspect na si Reynaldo Bolivar. Kamukha daw ni Bolivar
Magkakahawig lang po.
Sabi pa ni Carpio, mga 10 hanggang 15 metro ang layo nila kay Jemboy nung magsimulang barilin ang biktima. Sa layong ito, diskumpiyado ang mga senador kung nakita ba nila ng maigi ang mukha ni Jemboy bago siya barilin. Pero sabi ni Carpio, hindi naman daw siya ang nagbigay ng go signal na barilin si Jemboy. Pero nagpaputok pa rin daw si Staff Sergeant
Wala pong nagbigay ng order na bumaril po sa tubig. Meron pong bumaril sa tubig, nauna po isa sa mga anim po.
Hindi mo siya inorderan na huminto?
Pero agad po ako sumigaw na huwag kayong magpaputok.
Wag magbaril. Pero nakaputok na siya.
Opo, Your Honor.
Pero nang pag-usapan na kung paano nahulog sa tubig si Jemboy, dito na pala nila nakita si Jemboy sa bangka. Isang nagngangalang Sunny Boy na kasama ni Jemboy lang daw ang nakita nila.
So ngayon, wala si Jemboy sa picture. Nasaan si Jemboy? Saan galing yun? Galing sa langit? Nahulog sa tubig?
Hindi ko po talaga nakita ang may tumalon po sa bangka. Sinabi po ni Sunny Boy po na tumalon daw po ang kanyang kasama.
Tinanong ng mga senador ang itinuturong nakabaril daw kay Jemboy.
Nung nalaman mo na tumalon sa tubig si Jemboy, saka ka nagpaputok sa tubig?
I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Ay, nako.
Ano sabi niyo?
Ano ka, idol mo si Mayo?
Hindi niya nakita si Jemboy. Nakita na lamang niya yung bang nasa tubig na. Kung sino man niya sa tubig, hindi niya makilala. Basta pinaputukan niya.
Sa inis ng mga senador dahil sa pabago-bagong kwento at paglihis ng pagsagot, pinakontempt sila Police Captain Carpio at Staff Sergeant Maliban at ikinulong sa Senate Detention Facility. Lumabas din sa pagdinig na na-dismiss na pala mula sa serbisyo si Staff Sergeant Maliban noon pang 2020 dahil sa kasong robbery at extortion. Ayon mismo sa NAPOLCOM, bagamat may motion for reconsideration pang nakahain, hindi na dapat pinapasama sa mga operasyon si Maliban. Pero ang
Tingnan mo, PNP. Tingnan mo, Abalos. Anong klase yan, Abalos? Puro ka drama. Puro ka drama. Tingnan mo itong mga pulis mo. Ayan. May kaso na, bumabalik pa. Nung nakaraan si Mayo, ganun din. May kaso na, pinabalik pa. O eto, may kaso na pala, robbery, extortion, pinabalik mo pa. Do you expect na gagawa ng matino yan? Eh kung gumawa na nga sila ng masama, na-reinstate pa sila. Anong klase talaga tong mga... Tapos ang pinagre-resign ni Abalos, yung mga general at saka coronel. Walang hiya. Unbelievable.
Sibak na hepe ng Navotas Police, wala raw alam na may kaso pala ang tao niya.
Colonel Umipig, bakit po napayagan sila na sumali sa ganitong sensitibong operasyon?
Your Honor, unang-una, wala po akong alam about sa kaso niya at
Ayun, problema natin. Anak ng puta hepe, walang alam sa mga buhay ng mga tao niya. Putya, ako nga, may mga tao ako sa opisina. Alam ko na ang mga likaw ng bituka nila eh. Pati nga mga pangalan ng mga pusa nila, kilala ko eh. Aalamin mo yun, tao mo nga yun eh. Eh paano kung hindi naman pala pulis yan, nagdamit pulis lang? Anak ng tinapay talaga tong pulis natin, hindi ko maintindihan. Mantakin mo magsusumbong ka na may gumawa sa'yo ng masama. Tapos yung susumbungan mong pulis, meron din palang kaso ng paggawa ng masama. Saan na tayo tatakbo niyan? Hindi na tayo makatakbo sa pulis. Dahil loko-loko na yung mga pulis. Hindi din tayo makatakbo sa presidente. Wala mang pakialam yung presidente. Hindi man tayo makatakbo sa vice president. Kasi vice president, masyado rin tahimik. Hindi tayo makatakbo kay Bato. Kasi si Bato parang iniisip na yung eleksyon.
Hindi tayo makatakbo sa NBI. Hindi rin tayo makatakbo sa DOJ. Pag nagutom tayo, di man tayo makatakbo sa DSWD. Kasi hindi ka pa naman daw poorest of the poor. O, pagka medyo kailangan mo ng makakain, di ka mo makaasa sa Department of Agriculture. Wala naman yung kanilang secretary sa loob ng isang taon. Hindi pa niyata nila nakakasama sa kwentuhan. Nakakalungkot. Kawawa naman kasi talaga yung mga matitinong pulis. Maraming matitinong pulis eh. Pero makikita mo to, koronel. Koronel, hindi mo alam yung history ng mga tao mo. Dapat talaga wala ka na dyan. Dismiss dapat yan. Walang pensyon na matanggap.
At nadatnan ko na lang po siya, Your Honor, diyan sa Navotas City Police Station.
Mismong pamunuan ng PNP aminadong maraming nangyaring paglabag sa police operation procedure at tiniyak na mapaparusahan ang mga sangkot sa krimen.
Ay, grabe. Grabe ang nangyayari sa bayan natin, Diyos mio.